Ang parehong sakit sa bato o kung tawagin ay kidney stone at gallstone ay maaaring maging sanhi ng matinding pananakit kapag ito ay namuo at humaharang sa mga ibang org- organ ating katawan. Ayon sa eighty percent ng medical na payo, ang mga batong ito ay maaaring maalis sa pamamagitan ng paggamit ng Golden Nepro. Ang labis na katabaan at pagdidieta na mataas sa kolesterol ay maaaring humantong sa pagbuo ng gallstone, at ang mga sanhi ng pagbuo ng sakit sa bato ay kinabibilangan ng labis na katabaan, dieta, edad, suplemento ng calcium. Alam ko na maraming tao ang hindi ginagamot ang kanilang mga sakit sa bato at gallstone hangga't hindi sila nagdurusa sa pagbigay ng kanilang mga bato, mga infection sa bato at cancer sa gallbladder. Kung kaya't huwag mag-alala, ang Golden Nepro na binuo ng mga eksperto sa Japan ay malalabanan ang mga komplikasyon sa bato at gallstone. ninety percent ng aking mga kliyente sa Manila Medical Center ay tagumpay na ginagamit ang Golden Nepro. Gaya ng dati, pagkatapos uminom ng apat na kahon ng suplemento, ay nilalabas na nila ang mga namumuong bato sa kanilang mga katawan. Ang iba naman ay naiiwasan ang paglaki ng mga batang two to three millimeters pagkatapos gamitin ang mga ito sa loob ng dalawang buwan. Dahil sa Golden Nepro ay may kakaiba at bihirang mga sangkap ay kaya na nitong alisin ang mga lason sa bato, apdo at gallbladder. Bukod pa rito, ang produktong ito ay isang planted base at science-backed supplement, kaya iyon ang dahilan kung bakit ito ang bagay sa lahat ng pasyente, sa kahit anong edad o kahit anumang background na sakit na mayroon sila. Kaya nga mariin kong sinasabi na dapat piliin ng mga kliyente ko ang Golden Nepro sa paggamot ng kanilang kidney stone at gallstone. Hindi lang dahil mas mura ito, kundi dahil mas magiging epektibo ito para sa kanila na gumaling kaysa sumabak pa sa operasyon. Ang lahat ng aking kliyente ay labis na natutuwa sa positibong epekto ng Golden Nepro.